Kinuyog po ng mga netizens etong si, si Senator Cynthia Villar. Yun daw na kanyang rason kung bakit pumirma nga siya doon sa reverse uh, order or para para i-reverse yung contempt order na daw si Quiboloy, yun daw na kanyang rason ay nakakatawa. Yun daw na kanyang rason ay rason ng isang tao na um, nagbobobobohan. May dunong pero pipiliing magbobobohan para protektahan ang kaibigan. Kuno, totoong kaibigan ba ang ganon? Hindi. Dahil kinukonsente, kinikonsente nga na si Senator Villar ang mga kalokohan na si Quiboloy. Napakaraming complainants. Napakahaba na ng listahan ng mga nag-complain. At ilang dekada na rin po na patuloy na uh, may nagko-complain ng pang-aabuso, human trafficking. Kaya nga po may kaso sa U S eh, di ba? Tapos dito sa atin, protect Apollo Quiboloy. Resign, Risa Hontiveros. You see? Buti hindi po kayo nahihiya talaga. Buti hindi po kayo pinangingilabutan. Okay, tignan natin ha. Senator Cynthia Villar confirms that she has signed the written objection against K O J C Pastor Apollo Quiboloy. Pumirma ako kahapon, sabi niya. Kaibigan ko si Pastor Quiboloy, mabait siya sa aming pamilya. Nagtataka ako dyan sa case na yan, kaya medyo di ako naniniwala dyan sa case na yan. Nagtataka daw siya doon sa case na yan. E di, ang tagal niyo na pong nagtataka dahil napakahabang panahon na na marami pong kaso, marami pong um, nag-a-appear para mag-testify, magreklamo. Ang daming complainant na kung ilang taon na yan. So, ibig sabihin, gano'n na rin po kayo kahaba na nagtataka kung bakit madalas ay may complaints kay Quiboloy. Nagtataka ka, hindi mo alam ang rason. Dahil totoo. Dahil totoo itong mga akusasyon na ito. Hindi ka totoong kaibigan, Senator Cynthia Villar. Hindi kayo magkaibigan, naggagamitan kayo. Ganyan naman eh. Pero ako'y naniniwala na sa bandang huli, yung mga ganitong klaseng pagkakaibigan ko, no? Nako, hahantong yan sa laglagan. Ngayon, sige, magkaibigan kayo, mabait si Quiboloy sa'yo. Ay kung sakaling ikaw lang ang winalanghiya ni Quiboloy at kaming lahat ay nababaitan kay Quiboloy, ano kaya pakiramdam nun? O di ba? Sa ngayon, ikaw ang nababaitan sa kanya. Talagang walang gagawin ka kabulastugan yan sa pamilya mo. Dahil kuno nga ay mabait siya sa inyo, dahil pareho kayo nakikinabang sa isa't isa. Wala talagang kad- kademonyohan na gagawin si Quiboloy sa iyo. Ang ginagawa ng kabuluhan or ng <laughs> kademonyohan na si Quiboloy, yung mga taong kinakaya-kaya niya. Hindi po kayo kaya ni Quiboloy. Malaking tao kayo, Senator Villar, Senator Robin Padilla, natural lamang na hindi kayo gagawa ng kademonyohan yan. Take note, ang ginagawa ng kademonyohan yan ay yung mga taong kaya niya. Okay. Paano kung dumating sa punto na kayanin din kayo ni Senator o ni, ni Apollo Quiboloy at abusuhin din ang mga kamag-anak niyo? Ay, ano kayo mararamdaman niyo? O di ba?
Nagtataka daw siya sa case na yan. Ulitin natin ha, dekada na ang pagtataka niyo po, Senator Cynthia Villar. Nagtataka kayo ng kung ilang taon na. Sabi ng mga netizens, pag mayaman gumawa ng kalokohan, kampihan agad ng mga pulpul na politiko. Pag mahirap, kulong agad. Tama nga naman. Mm-hmm. Parang old saying, birds of the same feather flocks together or flock together. Yun yun eh. Natural, magkakaibigan kayo. Kinakampihan niyo ang isa't isa. Pero yun nga, bottom line, hindi kayo totoong magkaibigan. Dahil kung totoo kayong magkaibigan, katulad ng sinabi na si Toni Gonzaga kay Mar- Mariel Rodriguez, ba yan? Padilla, anyway, doon sa um, I V or, or Gluta I V drop, kung ano man na ginawa sa Senado, sabi ni uh, sabi na si Toni Gonzaga, totoo daw or magkaibigan daw silang totoo. Truest friend nga daw. Kaya sinusuportahan niya si Mariel Rodriguez doon sa ginawa ni Mariel. Sinusuportahan ang isang illegal na gawain. Ang ibig sabihin, totoo hindi kayo magkaibigan or hindi kayo totoong magkaibigan. Alright. Bravo, putik, kaibigan na mabait sa pamilya. Wow, barangay sa, kahit sa barangay Lupon, uh, sa barangay, di tatanggapin ang rason na yan. Nga naman, di daw tatanggapin sa barangay yung mga rason na ganito ni Cynthia Villar. Okay, siguro ang level kasi ng pag-iisip minsan ng isang Cynthia Villar ay pambarangay. At totoo na kahit siguro may dunong ka, magbobobohan ka para protektahan mo yung mga taong malapit sa'yo. Pero take note, ang malalapit sa'yo ay mga kata- taong katulad mo rin. Okay? Katulad mo rin. Sabi kasi, birds of the same feathers flock together. Mapang-abuso si Quiboloy. Human trafficker si Quiboloy. Abay, ganun din siguro yung mga taong sumusuporta sa kanya. Kaya good luck!